Anong masakit sa paghihiwalay ng magpartner matapos ang isang matagal na relasyon?
Eh, kaya lang di mo pa na-experience yun, Seon eh.
Pero kaya.
6 months lang.
Ha?
Kaya naman.
Kaya daw niya.
Kaya daw niya sagutin.
Sure ka dyan?
Yes.
Babawi ka dito?
Yes, pwede pakiulit.
Pakiulit lang daw, pakiulit. Oh.
Huwag mo siyang piliin tapos i-guess ka namin dito sa isang araw. May ex ka, di ba?
May ex.
Yeah. Pero yung mukha mo, naka-blur lang din yung dito. Be-blur kita, buwisit ka.
Siya yung builder mo, siya yung guest.
Oh, siya yung guest pero blurred ka. Di ka makikita. Kahit sa mga bahay. <laughs> So ano daw ulit yung tanong mo?
Anong masakit sa paghihiwalay na magpartner matapos ang isang matagal na relasyon?
Yeah. Siguro ano, sobrang overthinking o laging hindi kayo magkasama. Kasi pag hindi kayo magkasama, wala nang love yun.
Ama na, akla. Dito na tayo kay ano.
Tinatanong yung ano yung masakit?
Huwag mo na ipaliwanag, di niya naiintindihan.
Overthinking
Tandaan mo, hindi ka mauunawaan ng bangag. Tandaan mo.
Sige, Seon, sasabay na
Bangag sa antok to, hindi pa natulog yata ng 12 hours to.
Nico.
Masaya ka na doon, Sean, sa sagot mo. Oo, tamo, saya siya doon.
Tamo, okay.
Nico, ano daw ba ang masakit sa paghihiwalay ng o pag nasira isang mahabang relasyon?
For me po, yung connection na na-form nyo is kailangan mawala. Yun yung pinakamasakit. Kasi, di ba, like, if you've been in a relationship for 10 years, yung connection na yun sobrang solid na. And now, kailangan mo i-imagine yung sarili mo na wala na yung tao na yun. So, for me, yun po yung pinakasayang sa long-term na relationship.
Yun din yung sinabi ko, di ba? Yung paano may breaking yung routine, di ba? Yung kasanayan mo, yung connection mo sa lahat ng bagay na nakapagpapaalala sa kanya sa'yo. Edward.
Ako po kasi, pag naging girlfriend ko po yung, di ba, si Juliana, I treat her as my family na. So imagine if we broke up after a very long relationship. It's like losing a family. It's for me. So that's how it hurt. It will hurt me badly if nawala siya sa buhay ko.
Oh, ang ganda na naman ang sagot ng 2 and 3.
Oo. Sangayon ka ba? Maganda yung sagot nila? Maganda yung sagot.
Dalawa.
Ha? Ikaw? Pero ikaw ang pinakamasaya. Favorite ka namin.
Oo.
Favorite ka na, oh, di ba?
Favorite ka naman ng people.
Isasali kita sa flip-top sa isang araw. May kilala ko organizer. Ako bahala doon. <laughs> Juliana, kanino mo ibibigay yung green flag?
Katrina.
Ay! Bago na kay Trina dahil.
Hirap, nahirapan ako sa kanilang dalawa.
Ah, dalawa lang.
Talaga. Tatlo sila.
Pwede bang dalawa?
Tatlo yung kasali.
Ay, kasali si Seon na, Juliana.
Paano reaction, Seon? Paano reaction?
Sali po ako.
Ayan. Ay, ito, sa'yo to. Ito pangatlo, sa'yo to.
Oo, sige.
sa'yo to.
Kaya to, kaya to.
Okay, sa'yo yan, Edward. Pinili si... Ay, oh, Edward din pala siya.
Oh, Edward din.
Yes po, okay po, okay.
Oh, aprobado sa kapatid mo pareho. Next question.
Yung the one ba ay binibigay sa iyo ng tadhana o tinatrabaho mo siya?
Oh. Yung the one na tinatawag daw, binibigay ba yun ng tadhana o tinatrabaho mo yun para siya yung maging the one? Nico, sa tuna tayo.
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Iniintindi ko.
Hindi niya naiintindihan.
Isa pa daw.
Iniintindi ko yung question.
Hindi niya narinig.
Hindi niya maintindihan nga kasi nga. Ganun ka kasi ng ganun.
Ay, bungol o syunga, ano?
Isa pa, isa pa.
Isa pa lang daw, isa pa daw.
Sabi niya, isa po doon. <laughs> Bungol o syunga, isa po doon.
<laughs> Pero hindi niya sasabihin kung ano.
Ulitin mo na para kay Seon.
Isa pa, sige. Yung the one ba ay binibigay sa iyo ng tadhana o tinatrabaho mo siya?
Yung the one kasi, kusa na lang yung dumarating. Hindi pinagdarasal, hindi hinihiling, kusang dumarating yan. Yeah.
Bakit siya kusang dumarating?
And then, pag dumating na, saka natin paghirapan.
Oh.
Ah! Ah!
Excuse me, what time dadating yan? What time dadating?
I think, supposed to be dapat nandito na eh. Ito na oh.
Wow!
Oh, sige. Pero pakinggan mo yung sagot ni Tu. <laughs> Nico, yung the one ba binibigay yun ng tadhana or
Pinaghihirapan?
Pinaghihirapan yung tinatrabaho niyo yun para maging the one ng isa't isa?
For me po, it's a combination of both. Kasi naniniwala po sa manifestation. So, for example ako, if I'm taking care of myself and I'm doing good things to other people, makaka-attract din po ako ng person na ganun po yung, ano, yung vibe po. Yun po.
Galing.
Ang ganda.
Ganda.
Galing ni Nico. How about Edward?
Edward.
Ako po, naniniwala po ako na lahat po pinagtatrabahuhan. And we are given the gift, the power to change our fate. So it does not necessarily mean kung fated ka sa kanya, sa kanya ka na.
Ang sincere din.
Di ba?
Grabe, no?
Tsaka mukhang mabuting tao, yung di ba?
<laughs> Bakit?
Di ba?
Bakit?
Kasi yung iba yung maangas-angas lang yun. <laughs> Oh, alam niyo yung ampaw? Alam niyo yun? Yung pag pumunta sa basketball court, yung puno rin yung damit niya, yung ganyan. Pero hindi pinapasok ng coach.
Binangko.
Kailangan may ganun.
Tawag doon.
Ban yung ganun.
Tawag doon.
Pero formado.
If you can't perform, japorm.
astig.
<laughs> If you cannot perform, japorm.
Gusto ko yon. Ha? Gawin natin mantra, if you cannot perform, japorm. <laughs> Sino ang bibigyan mo ng huling green flag? Go, Juliana! 1, 2, or 3?
Madlang people?
Kung naguguluhan ka, pwede ka magtanong kay Edward.
Naguguluhan ako. Edward, ano sa tingin mo?
Actually, parehas silang okay eh.
Ano na?
Parehas po silang okay talaga.
Parehas daw silang okay. So, ibig sabihin, dalawa lang ang pinagpipilian. <laughs> Go, Edward!
Sino? Sino ang pipiliin mo?
Para sa'yo, para sa'yo.
Para sa akin po, kasi sa looks, si number 3 talaga ang, ano niya eh, ang bet niya eh. So, sa 3 ako.
Oh!
3.
Chinito kasi.
Go, Juliana. Ikaw na.
Susundin mo ba si Edward o may gusto ka na ngayong iba? Go, Juliana. 1, 2, or 3? Ang sabi ni Seon, 1.
Sige, panindigan ko yung 3.
Oh! Si Edward! Congratulations, Doc! Ikaw ang pinili ni Juliana.